Alright, good morning. Wala lang, gusto ko lang i-flex yung paligid natin. Ayan oh. Napakasarap mabuhay sa mundong ibabaw, mga idol. Guys, napatay dire akong lula. Nga usa. Yung mga tanan niya og something bisag unsa. La, maayong buntag.
Maayong buntag, anak.
La, pila imong edad, la?
Running 79.
Running 79. So 78 si Lula, guys. La, unsa may sekreto para magulang? Anang maabot anang idara?
Ang sekreto mao ang pag-alagad sa Ginoo nga walay puas.
Oh, kana ano. So si Lula dai, guys, kay kuan grabe ni si Lula, kanang everyday ni siya nasimbahan.
Yes, okay.
Na sekreto para magulang is mag-alagad sa Ginoo. Kami po gay paminawon, guys.
Walay puas ang pag-alagad. Dili mo atras antes may pay mo abante no kang mo atras.
Ah, may mga abante guys sa mga La, wala kay i-greet.
Grip.
I-greet ba? I-shout out.
Kinsa may akong kuanan? Aw.
Kasi mo shout out ton.
Hello mga anak, mayong buntag diha sa tanan, di amis dagat nangaligo mi. Apo og mga anak. <laughs> Di aring gamatoy yung among gidala, nangaon mi diri bye bye. Dali, magsalot ta.
Sana all. Ara guys oh. Simple ra gud. Now, syempre, mo ni guys, kana oh. Source of living sa among lugar is dagat na pinakapangunahing hanap buhay sa aming lugar, guys, dagat. Nya mo shoutout lang po dai ko sa akong duha ka follower nga dili gyud nako ni sila mawala sa akong comment section. Shoutout to Angelo Alyabo and of course Imjoy Ramirez. Daghang salamat ninyo, idol. Ug sa uban pa dira nga dili malimot og share, comments. Salamat kayo. Unta maabot ng panahon nga masantos na taan eh. Morning vibes, Bunawon. Alright.